Sulok, baka ako'y madaplisan. Pagtigil ng mga putukan, tumingala ako. Ako ay napahiya, nagtinginan ang mga tao. Merong tren na parating at ang punterya'y sa akin. Nanginig ako sa hintakutan, baka ako'y madaganan. Umalis ako sa upuan at uuwi na lang. Hinanap ko ang pintuan, kubita na pasukan. Sumigaw ako ng saklolo at ang tren ay malapit na. Ako ay nagtatakbo, nagkagulo ang looban. Sa unang panood ko ng sine, di ko makalimutan.
Ayan na po mga kaalamat, ano, isang panibagong upload na naman na isang kantang pabibo, ano. Sana po sa ibang hindi ayon sa mga kantang ganito, huwag niyo pong seryosohin, ano. Ito ay patawa lang po, wala po akong layunin na kayo ay i-offend sa aking mga sinasabi dito. Minsan kasi parang <laughs> hindi ayon, no, sa parang mayroong rated, ano, <laughs> may uncensored kumbaga. <laughs> No, sa akin ginawa ko lang yan para sa pampa-good vibes lang. Huwag niyo pong seryosohin mga kaalamat, mga kaibigan, ano. At ito po, yung dalawa pala, no. Merong dalawa, baka makalimutan ko. Thank you sa inyo na dalawang na dagdag sa aking subscriber. Ano na po, 92 na po ang aking subscriber, no. Malaking bagay po sa akin iyan mga kaalamat. Kahit isa, isa nga lang eh, malaking bagay po sa akin yan. Labis-labis na ang aking pasalamat sa taas. Dahil sa iyo, kaalamat, pagpalain ka. Pinakitaan mo ako ng suporta. Maraming salamat sa iyo. Isang simpleng pagpindot lang, malaking bagay po sa akin. Thank you po. Sana po pagpalain ka, kaalamat. Welcome sa ating channel. Sana mag-enjoy ka pa sa susunod na mga upload. Pilitin ko na marami pa akong ma-upload. Magugustuhan ninyo mga kaalamat. At sana po ang lahat ay okay sa araw na ito. Walang gaanong problema. At pagpalain po kayong lahat mga kaalamat. At tayo ay patuloy pa rin sa ating buhay kahit na maraming problema. Tuloy pa rin tayo. Magpasalamat sa lahat ng nangyayari. Huwag malimot sa taas kahit na may problema. Lalong-lalo na kung may problema, ano, doon tayo umasa sa Kanya. So, bago matapos ang aking sasabihin sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag mo na patagalin. Kunting suporta po, subscribe, libre po, walang bayad. Hindi po mabigat, isang maliit na pindot lang, subscribe. Maraming thank you po sa iyo. Thank you, thank you. Okay. Okay, mag-ingat ang lahat at sana po ay iingatan tayo ng Panginoong Diyos.